DID? Si Rhodora yung patient nila.
Mommy?
O anak Rhodora, kamusta na pakiramdam mo, anak? Mayroon pa bang masakit sa'yo?
Okay naman po ako. Mommy? Mommy, wag! Mommy, wag mong tanggalin yan. Wag mong tanggalin. Baka mamaya lalong gumulo kasi baka lumabas si Roxanne.
Anak, sino ba si Roxanne? At saka, bakit pa parang takot na takot ka sa kanya? Anak, huwag kang mahiyang magsabi sa akin. Nandito ako. Handa kitang pakinggan. Ano ba talagang nangyayari sa'yo?
May DID po ako.
DID?
May isa pa pong alter o katauhan sa loob ng katawan ko. Siya po si Roxanne. Yun po yung sinabi sa akin ni Doktora noon.
Matagal mo nang alam to? Bakit di mo sinasabi sa akin?
Natatakot po kasi ako. Baka mamaya mag-iba po yung tingin niyo sa akin. Akala ko po kasi kaya kong kontrolin noon eh. Hindi ko po pala kayang pigilan. Napakasama po niya. Mami, masama po siyang tao. Mamamatay tao po siya. Siya po si Roxanne. Siya po ang pumatay kay Trisha.
Ano sabi mo, anak? Ano yun? Dok!
Rhodora!
Dok! Ano nangyari sa kanya?
Rhodora! Nak! Rhodora!
Ano nangyari kay Rhodora, Dok?
Rhodora! Rhodora!
Hindi ako si Rhodora! Ako si Roxanne. Bitawan mo nga ako! Tanggalin niyo to!